Sir, okay lang ba? Istorbohin kita, sir.
Sige po, ano po yan?
Sabi ni Juan Ponce Enrile, meron daw pong pumipigil sa impeachment. Kayo po ba? Gusto niyo po bang matuloy ang impeachment trial ni VP Sara?
VP Sara po. Para sa aking opinion po, I think mas maganda po na ituloy pa po. Dahil kung meron pong kaso tungkol kay Sara po na meron pong siyang ginawang makasalanan, kailangan po ipakita na meron po. Kaya whether gusto ipapigil or not, I think mas maganda na ipatuloy po yung trial para may ipakita po kung talagang may makasalanan po siya. Salamat.
Kumbaga, either guilty siya or hindi, no?
Opo.
At least malaman ng mga tao
Opo, at least malalaman. Dahil kailangan po yung truth. Bawal po na ipapigil lang po bigla ang trial. I think mas maganda na kailangan po malaman lahat.
yung katotohanan. Yun, ganda ng sinabi niyo, sir.
Opo. <laughs> Opo, salamat po.
Thank you very much, sir. AI po ba kayo, sir?
Ano po?
AI po ba kayo?
Ano <laughs> AI?
Kasi di ba, uso ngayon yung
Hindi po. Ah, hindi naman po ako AI. Yung totoong tao po ako. Eh. <laughs>
<laughs>